Good morning mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong vlog at maaga tayo ngayon mga kabisay. Panibago na namang kwento ng buhay sa araw-araw na ginawa ng Diyos. At tayo ay palaging ganito. So gusto ko lang ipakita sa inyo mga kabisay ang kaganapan ko dito araw-araw sa tuwing umaga. Oras natin ngayon ay alas singko kuwarenta y dos at medyo nagbabadya na naman ang matinding init ng panahon. So ngayon mga kabisay ay magpapatubig tayo. Alright, ito ang trabaho ng inyong Tay Visay tuwing umaga. Samahan niyo ako mga kabisay. Alright. So ayun mga kabisay, at tayo ay nagpaandar ng gripo para magkatubig tayo doon sa aking pagdidiligan. So sana mga kabisay ay samahan niyo ako ngayong pag-update ko sa araw-araw kong pinagkakaabalahan dito. At tayo ay medyo maagang nag-uumpisa dahil medyo marami-rami tayong didiligan. So shout out na sa inyong lahat dyan. Mega mega love shout out sa lahat. At magdidilig tayo nitong aking mga halaman. Ayan o. Ito mga kabisay, nakaready na ang aking hose na papunta doon sa drum. At yan ay mayroon ng, ang tawag dito, mayroon ng uh, tubig na dumadaloy papunta doon sa drum. Ito nga pala yung balde ko. Nakalimutan ko. <laughs> So, mag-uumpisa na tayong magdilig mga kabisay. At titingnan natin kung may laman na ba yung aking drum dahil Babaldi-baldihin ko muna to dahil medyo malayo pa, hindi abot ng hose. Babaldi-baldihin ko muna ang maaabot ng hose. Ayan, at mayroon ng tubig. Akin muna palang ilipat itong hose dito sa balde para hindi muna ako magsalok. Ayan. Medyo mahina ang tubig. Ah, malakas pala. Alright, samahan niyo ako mga kabisay. So ayan mga kabisay, at sumisikat na ang haring araw. So kailangan medyo madali na tayo. Gamitan na natin ang hose mga kabisay. Let's go!
So yun mga kabisay, at nakatapos na tayo dito sa mga talong. At medyo mataas na ang araw. At dito naman tayo mamaya sa mga ampalaya. I-set up ko lang ang aking hose. So abang-abangan nyo lang mga kabisay, at mamaya ay dito naman tayo mag-uumpisa sa porsyon na to. Alright. So yun mga kabisay, at dito naman tayo sa may mga ampalaya. Nakapagdilig na ako doon. So dito na lang ang kulang sa may porsyon na to. So antabayanan nyo mga kabisay at ating uh, didiligan na. Medyo napapagod na ako <laughs> mga kabisay, kaya pasensya na kayo dyan. Alright mga kabisay, let's go.
So yun mga kabisay, at nakatapos na tayo sa ating pagdidilig dito sa ating mga huling diniligan. Ito yung Ramgo Green na sa ngayon ay medyo ang dami ng bunga na ipinapakita at maliliit pa nga lang, pero ayan, nasa wall tulad nito, ayan, mayroon na. So kailangan natin ng konting sipag at pag-alaga dahil baka mamaya ay ma Atake na naman tayo ng fruit fly. So kailangan sipag ng pag-i-spray. At dito naman yung mga mistisa ipuan natin mga kabisay. Ayan, marami na ring mga bunga. Hindi pa nga lang tantong kalalakihan dahil medyo nasa ilang araw pa lang ang mga yan. Lahat yan mga kabisay hanggang doon mayroon ng tigi-tigisang mga pinakikitang bunga. At ang iba ay humahabol na rin. Tulad nito, huli ko lang itong itinanim pero ayan, mayroon na siyang dalawang piraso. Alright. So ayan, at tapos na tayo pati dito sa mga bagong tanim. Ayan, tapos na rin. At nasa uh, ano na to? fifteen plus six, nasa twenty-one days na ito mga kabisay. Kaya medyo angat-angat na sila. At ayan, ang oras natin ay mag-aalas otso na mga kabisay. At thanks God naman na hindi masyadong mainit. At ayan no, medyo nakaano na yung ating mga talong, nakasurvive na dahil medyo malalaki-laki na sila. Ayan, nakaangat-angat na, meron ng dagdag na dahon. Bali four days na itong mga kabisay simula nung aking itanim. Kaya lang eh, hindi ko maituloy-tuloy dahil nagkaroon tayo ng kaunting hindi magandang pakiramdam. Kaya hanggang dito lang muna yung ating natamnan. Di pa natin nalalagyan doon sa may bandang dulo. Wala pang tanim yun. So ayun mga kabisay, maraming salamat sa inyong lahat na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At pasensya na kayo kung <laughs> medyo mahaba-haba ang ating naging vlog ngayon. Kasi gusto ko lang na ipakita sa inyo ang aking pagkabisi dito araw-araw sa buong maghapon. At mamaya mayroon na naman tayong ibang gagawin. Alright mga kabisay, maraming maraming salamat at God bless us. Bye bye.